tatanong ko po na sa kanya, sinabi ko, bakit lumilitaw kahit anong ibigay na ceiling ng DBM pinapalitan mo, sabi ko sa kanya. Ayaw po niyang aminin yun, wala raw po siyang kinalaman kung ang pag-uusapan ay yung paglilista. Wala, wala raw siyang kinalaman. Ngayon po, malinaw na malinaw na nagsisinungaling talaga siya sapagkat na ipakita ko po kahapon, Mr. President, lalong-lalo na po sa flood control projects, yun pong mga insertions, aminin man niya't hindi, ngayon po inapatunayan na natin, ay talagang siya po talaga yung gumagawa. Dahil siya po yung undersecretary ng planning services. At lalong-lalo na po doon sa tinatawag na uh, FAPs. Ito po yung uh, Foreign assisted projects. 'Yon po malinaw na malinaw. Ipinakita ko po, Mr. President, yung sulat ng DBM noong July 2023 na kung saan sinabi mismo sa kanya, please adhere strictly dun sa mga ceilings na binibigay namin sa inyo. Dahil napansin po ng DBM magmula po noong 2022, 2023, pinapalitan po niya hangga sa 2024. Ayaw po niyang aminin na siya po ang may kinalaman no'on Ngayon ko lang napatunayan, salamat uh, uh, Senate President Pro Tempore na eh, ngayon ay malinaw na malinaw, hindi na niya pwedeng uh, sabihin at hindi na, hindi na siya pwedeng magsinungaling na wala siyang kinalaman dito. Ang totoo po po nito, Mr. President, ang dami pong gustong tumestigo na meron po siyang sampung paboritong contractors. Na siguro sa mga susunod na panahon, kung sino man po yung hahawak ng Blue Ribbon Committee, isa po siguro mabuting direksyon ay ituntunin ito At marami rin pong palagian na pumupunta sa kanyang opisina na mga politiko. Gusto ko pong pasalamatan ang ating uh, Senate President Pro Tempore sapagkat mukhang yun pong mga kawani o mga opisyalis ng TPWAs na matutuntunan na natin at alam ko po na talagang tatagos ito hanggang sa former secretary ng Department of Public Works. Kasi kahapon po, gusto niya nang sabihin na lahat ng daw po nang nangyayari sa kanyang opisina ay mayroon namang basbas -bas <coughs> ng uh, secretary ng Department of Public Works. Ngunit ang gusto ko pong uh, tuntunin, Mr. President, kung nakita na po natin unti-unti at saan papunta at sinong may kasalanan sa Department of Public Works at nailitaw na rin po sa pagsusuri at sa personal na pag-imbestiga ng ating colleague, ang mga kontraktos na talagang, kung pagsasamahin po natin mga kontraktos na ito at saka yung mga, uh, mga opisyalis na nabubunyag ngayon, Siguro po yung salitang walang o halang ang kaluluwa ay is an understatement. Eh. Ang gusto ko pong may, malaman ngayon, bakit po kaya sila ganun kalakas ang loob? Bakit parang hindi na po milyon eh? Bilyon-bilyon na po ang naipatatalo at hindi naman po nila pera yon, Pera po ng taong bayan. Mr. President, ganun po ba kaya kalakas ang loob nila na sila-sila lang, mga contractors at saka yung mga opisyalis na yon. Wala po kayang mga politiko sa, loob, sa, sa, likod nila. Sana po matukoy yung tunay na mga proponents para po yung walang kasalanan ay hindi po nadadamay. Mahirap po na magbanggit sila ng pangalan dahil ito pong nagbabanggit ng pangalan ngayon ay galing lang sa amin kahapon at napatunayan ngayon ng na bilyon-bilyon ang ginagasta at magdadamay siya. At meron pong nag-text sa akin sa magitan ng emisary ng abogado ng Diskaya, Mr. President. Meron po palang isang congressman, kanina pong nag-i-hearing sila, nakausap yung abogado ng Diskaya, kailangan e ka, meron kayong matukoy na senador sapagkat makokontemp kayo. Nasa akin po yung text message, Mr. President. Sa mga tweet, gusto lang nilang magpangalan. Hindi po mabuti yon. Kailangan po, sa tulong na rin po ni Senator Lacson, total naumpisan na yung mga contractors, naumpisan na itong mga kawani at opisyalis ng TPWH na talagang kandidato na po talaga sa impyerno, matukoy po talaga kung sino-sino po yung palaging kausap ni Yusek Cabral. Nasila sila po yung sindikato dito. Para po yung walang kasalanan ay huwag pong madamay. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat po.